Alam mo ba na ang unang iniisip mo sa umaga ay kayang baguhin ang takbo ng buong araw mo? Sa bawat paggising, may kapangyarihan kang piliin kung paano mo haharapin ang mundo at ang mga hamon nito. Subukan mong simulan ang araw sa pamamagitan ng pasasalamat. Bago bumangon, isipin ang tatlong bagay na nagpapasaya o nagpapasalamat ka. Kahit simpleng bagay lang, malusog na katawan, mainit na kape, o ang mga taong mahal mo sa buhay. Kapag may negatibong pumasok sa isip, palitan mo agad ng positibo. Halimbawa, kung naisip mong mahirap ang darating na araw, sabihan mo ang sarili mo, "Kaya ko ito. May magagandang mangyayari ngayon." Ang simpleng pag-shift ng mindset tuwing umaga ay kayang baguhin ang iyong pananaw at damdamin. Gawin itong habit araw-araw. Maglaan ng ilang minuto sa pagmumuni-muni o malalim na paghinga upang marelax ang isip at katawan. Ipaalala sa sarili na ikaw ay may kontrol sa iyong reaksyon at damdamin, at hindi ang mga pangyayari ang nagdidikta ng iyong kaligayahan. Ang bawat araw ay bagong simula, kaya piliin mong mag-umpisa sa tamang mindset. Sa ganitong paraan, mas magiging magaan, mas masaya, at mas empowered ka, kahit anong hamon pa ang dumating sa iyong buhay. Huwag kalimutang ipagpatuloy ang positibong pag-iisip sa buong araw upang mapanatili ang magandang enerhiya at produktibidad.